Melissa, tingnan mo kung ano ang nasa ilalim ng hood mo.
Hindi. Ikaw ang mauna.
Katulad ng dati. Sige, tingnan natin. Oh, pulang paminta nakakatakot. Magiging sobrang maanghang ito. Paano ka naman?
Tingnan natin.
Oh, meron akong pulang sili rin. Jill, ikaw ang unang susubok.
Ano? Hindi. Uh, tara na. Well, maglaro tayo ng bato, papel, gunting.
Oh, tabla ito.
Sige, gawin natin ito ng magkasama.
Hmm. Naku, hindi. Sige, hindi naman sa... Sandali. May tsokolating pulang paminta ako. Ikaw, kumusta?
Hindi. Wala akong tsokolate. Sobrang anghang nito.
Oo, nararamdaman ko na ngayon. At natunaw mo ang tsokolate ko. Ah, paano mo nagawa yon?
Pasensya na. Melissa, gusto mo ba ng pulang sili?
Eh, hindi. Salamat.
Pero ano ang gagawin ko sa tsokolate? Pwede ko itong dilaan.
Hmm, masarap pa rin. Oops, sorry. Kasunod ito ng pulang paminta. Ayos na ang makeup ko. Jill, hawakan mo ito. Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng cloche ko. Wow, ang ganda. Isang gintong tsinelas. Marami akong ganito sa aking aparador.
Okay. Tingnan natin kung ano ang meron ako. Meron din akong gintong tsinelas. Ang ganda at kislap nito. Tignan mo, Melissa.
Pero alin ang tsokolate? Kailangan kong alamin. Tingnan natin ang mas malapitan. Oh, kaya meron akong tsokolate. Magaling. Mmm, tikman ko nga. Napakasarap. Jill, ang sarap talaga. Hindi pa ako nakatikim ng ganito kasarap sa buong buhay ko. Kinain ko ang buong sapatos. Mm-hmm.
Wow, meron din ba akong chocolate? Pwede ko bang subukan? Kahit na parang hindi naman ito nakakain. Subukan ko nga isuot.
Sige. Ganyan lang. Ay, hindi.
Ha? Jill? Buhay ka pa ba? Ayos ka lang ba?
Ang ganda mo, Jill.
Oo, mukhang prinsesa ako. Ang galing. Ang ganda ko tingnan, di ba, Melissa?
Wow, prinsesa. Hinahanap kita sa buong buhay ko.
Kamusta, Prinsipe? Ang pangalan ko ay Melissa.
Wala akong interes sa iyo. Ang puso ko, pumipintig para kay Prinsesa Jill. Maging asawa kita, pakiusap.
Wow! Ang gwapo mo! Oo, sumasang-ayon ako. Oo, mukhang nauubos na ang oras. Hindi! Ang magandang karwahe ay naging kalabasa.
Baka mahalin din ako ni Prince Charming ng ganito?
Kadiri, mahirap ka. Hindi, hindi ko kailangan ng prinsesa na ganyan. Ano, hindi ka rin angkop? Magpapatuloy akong maghanap ng pag-ibig ng aking buhay.
Melissa, habang nagsasalita ka, pwede ko bang buksan ang cloche ko? Astig! Tingnan natin. Oh, kosmetiko. Maglalagay ako ng makeup.
Teka, teka, teka. Paano naman ako? Alam mo, may makeup ako. Pero ito ba ay totoo o gawa sa tsokolate? Sige, tingnan natin, Jill. Gusto kong maging una. Ayos, maglagay tayo ng lipstick.
Jill, mayroon talaga akong tunay na makeup. Pwede mong kainin ang sayo.
Oo, gusto ko yan. Ang interesante nito. Gusto kong magsimula sa lipstick na ito. Subukan natin. Mmm, hintay. Kadiri ito. Niloko mo ako, Melissa. Totoo ang akin at sayo ay tsokolate. Halika, kainin mo yung sayo.
Oh, nakakatuwa iyon. Masaya kong kakainin ang makeup ko. Mm, mukhang masarap ang palette at talagang masarap ito. Gustong gusto ko ito.
Naisip ko ang ideya para sa isang prank. Magpinta tayo ng mukha.
Anong pinagkakaabalahan ni Jill? Uy! Ipakita mo nga ang makeup mo! Ah, halimaw ka. Ay, ligtas ang pakiramdam ko.
Alam kong matatakot ko siya. Ngayon, akin na lahat ng tsokolate. Ang sarap! Ito na yata ang pinakamagaling na kalokohan na naisip ko.
Hinto. Hmm, titingnan ko muna. Wow, ang YouTube button. Alam mo ba ang gagawin dito? Hayaan mong ipakita ko sa'yo. I-click ang subscribe button at ang kampanilya para ikaw ang unang makaalam tungkol sa mga bagong video.
Melissa, subukan mong ibalik ang button sa ilalim ng hood. Siguradong may ibibigay sila sa'yo para sa pag-subscribe. Tama ka. Subukan nating tingnan ito. Nako, iyan ay ipis. Natatakot ako sa mga insekto. Kailangan kong tawagan agad ang boyfriend ko? Halika na.
Ano ang problema, baby?
Jimmy, may ipis dito. Iligtas mo ako.
Nasiraan ka na ba ng ulo? Takot ako sa mga ipis. Huwag mo na akong tawagan.
Sa panahon ngayon, mga lalaki, malalaman ko rin ito.
Melissa, kailangan mong subukan na hawakan ito. Halika, subukan mo. Hintay! Ano? Masarap nga ito! Chocolate ito at mawawala ka. Mmm, ang sarap! Jill, ikaw naman. Tingnan natin. Wow, buhay na ipis! Ang cute! Tatawagin kitang Casper.
Yuck, masaya siya tungkol sa ipis. Nakakadiri.
Ito ang aking mga kaibigan. Napakarami ko sa bahay. Sa pamamagitan ng paraan, kailangan kong magtayo ng bahay para sa aking Casper. Gagawin ko itong mula sa karton.
Hmm, kailangan ko lang ng kaunting oras at tapos na ito. Ito ay isang maliit na replika ng aking bahay. Melissa, ano sa tingin mo? Okay, hindi mo inaaprubahan ng kaibigan ko. Pero hello, Casper! Ginawa ko ang isang bahay para sa'yo. Welcome, mahal. Sana magustuhan mo ito doon.
Galing ba siya sa ibang planeta?
Kadiri? Huwag kang magturo sa ilong mo. Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng aking klosye. Nako, isda. Hilaw ba ito? Ayoko niyan.
Tingnan natin kung ano ang meron ako. Oo, may isda rin ako. Pero sino ang may tsokolate? Ang akin ay may kahangahangang lasa ng isda. Nakakagulat ito. Nagugutom na ako. Tawagan natin ang lola ko ngayon. Alam niya kung paano magluto ng pinakamasarap na isda. Hello, Lola?
Hi! Hello, honey. Isda ba ito? Shh, mahusay. Hayaan mo akong lutuin ito para sa'yo.
Salamat! Melissa, kakainin mo ba ito? Sandali, ito ba ang kanyang kopya na gawa sa karton?
Hindi pwede yan! Melissa, hindi ka pwedeng umalis.
Ay, tumayo ka! Lumabas ka dyan!
Nakita niya ako. Ay.
Sure,
Sige, lagyan muna natin ng ginto. Sa ganoong paraan magiging maganda ito. Hindi ko kayang kainin ng hindi maganda. Oh, oo. Mas mabuti nga. Ngayon, kailangan ko itong subukan. Mukha itong kaduda-duda. Well, ito ay...
Talagang ang sarap! Tsokolate ito! Jill, tingnan mo. Ang isda ay tsokolate. Ano ang kinatatakutan ko? Masarap.
Oh, at si Lola ay nagdala ng hapunan para sa akin. Wow, mukhang astig yan. Lola, ang dami mong nagawa para sa akin. Salamat!
Halika na, susubukan ko ang isda mo sa lalong madaling panahon. Mmm, napaka-interesante. Ako ay naglalaway na.
Wow, mukhang masarap talaga.
Oo, tikman natin. Kunin ang tinidor at kutsilyo. Maghiwa ng piraso. Wow, mukhang masarap at mabango. Mmm, ang sarap. Ayoko kumain gamit ang tinidor. Mas masarap pag kamay ang gamit.
Mmm, ang sarap. Ang sarap kumain ni Jill. Gusto ko rin yan. Ibahagi mo ito sa akin.
Huwag! Huwag mo akong tingnan, pati ang isda ko ngayon.
Sige. Sige. Naiintindihan ko. Ang wild mo na ngayon.
Melissa, hindi mo na matatanggal ang pagiging ganito. Buksan ang unang cloche.
Oh, hintay, ano yan? Lapis at piraso ng papel? Anong gagawin ko dito? Jill, ipaliwanag.
Melissa, anong ginagawa mo? Ang mga lapis ay ginagamit para sa pagguhit. Kaya gumuhit sa papel.
Oh, sige. Subukan natin. Iguhit natin ang pangalan ng paborito kong channel.
Yan, niyo. So, na niyo.
Oh, meron ba akong tsokolate?
Hindi. Tunay na papel ito.
Bakit ka tumatawa sa akin?
Tingnan mo kung ano ang nakuha mo. Sige na, buksan mo.
Sigurado akong puro tsokolate ang lahat dito. Tingnan natin.
Mga lapis at isang piraso ng papel. Astig! Subukan natin ito. Mmm, ang sarap, ang galing.
Talagang gusto ko ito.
Mmm,
Ngayon ay suriin natin ang lasa ng papel.
Hmm, sa totoo lang, masarap din ito.
Bakit ako napakamalas? Sayang. Gutom na gutom ako. Teka, may naisip ako. Iguguhit ko na lang ang paborito kong cupcake.
Oo, mukhang napakasarap. Sandali, totoo bang cupcake ito?
Well, Jill, meron akong mahikang lapis. Nakapag-drawing ako ng cupcake para sa sarili ko at nakuha ko ito. Mmm, ang sarap.
Ang sarap. Seryoso? Pwede kong subukan.
Hindi. Akin lang ito. Ngayon gusto kong iguhit ang isa pang cupcake para sa akin. Hoy.
Oh, gumana ito. At lumabas pa ngang mas maganda?
Subukan natin! Melissa, pakishare naman sa akin. Hindi. Panoorin mo akong kumain at magdusa.
Ang astig nito. Nagtataka ako kung ano ang nasa ilalim ng kahon ko. Pulang sili? Ang sama naman. Hindi! Mabel, ano ang nakuha mo? Ay, natatakot akong tingnan ngayon. Pulang sili rin. Ayaw kong kainin yan. Ay, hindi. Lindsay, ikaw ang mauna. Hindi! Ikaw!
Oh, di. Sundin mo ang sinasabi ko. Kilala mo itong pihikan ng mayamang babae? Oh, alam ko kung ano dapat kong gawin. Ito, papel, gunting.
Ato, papel, gunting, bato, papel, gunting. Ay, hindi. Hmm. O baka pwede natin gawin ng sabay?
Isa, dalawa, tatlo.
Ay, hindi.
Hmm, sandali. Hindi maanghang. Hmm, lasang tsokolate. Tsokolate, tsokolate. Oh, akin hindi maanghang pero... Ah!
Ha? Wow! Ano ang ginawa mo, Lindsay? Oh, galit ako sa iyo ngayon. At tingnan mo ang paminta ko.
Hmm, natunaw na pero masarap pa rin.
Pasensya na.
Sige. Oh, pakiusap. Ano, yan ay ipis. Ang laki nito. Alisin mo. Sige na, maliit lang na ipis yan.
Hmm, at ito ay tsokolate.
Oh.
Astig. Hmm, masarap.
Tingnan mo, Mabel. May chocolate ipis ka?
Hindi. Tingnan mo. Tingnan ko kung anong meron ako. Hindi, buhay pa. Super! Meron akong kahanga-hangang ideya.
Mabel?
Anong gusto mo?
Uh, ano? Isang...
Buhay na ipis! Ano ang ginagawa mo? Huwag mong kainin!
Oh, oo. Lumingon siya. Ngayon ay maaari ko nang kunin ang kanyang ipis, kainin ito, at iwanan ang isa pang buhay para sa kanya. Oh, sige na. Tingnan mo. Hindi naman ganun katakot-takot. Hmm, masarap pala ito.
Masarap.
Ano? Kumain ka ng buhay na ipis? Naku, okay. Sa akin ay tsokolate lang. Dapat mas hindi ito nakakatakot. Teka, ano? Bakit gumagalaw ito? Hindi ito tsokolate! Buhay ito! Ah! Tulungan mo ako! Tulungan mo ako, tatay! Patayin mo ito!
Siyempre, Miss Mabel. Papaluin ko siya pababa. Kailangan ko ng suit para dyan. Oh, nasaan na yun? Nasaan na yung ipis? Huh? Huh? Oh, nakita ko na. Huwag kang gumalaw, Miss Mabel. Isang galaw lang at mawawala na ang kalaban mo magpakailanman.
Ah!
Anong ginagawa mo? Tumigil ka na. Aba, ang bastos! Oh, at andyan ang ipis. Kumusta, kaibigan ko? Oh, ang ipis! Tatapikin kita pababa!
Ah!
Oh, nasaan na yon? Hindi ko mahanap. Ay, naku. Nasa salamin ko ito.
Tapos ka na, batang may bigote.
Ah!
Sobrang lakas nito.
Buksan mo na agad. Gusto kong malaman kung ano ang nakuha ko. Sige, mga french fries lang pala. Subukan natin. Hmm, masarap. Hindi ako tagahanga ng McDonald's. Hooray, McDonald's! Wow, mahal ko ito. At tingnan mo yon, meron akong tsokolating fries. Super! Gusto kong subukan ito. Hmm, ang sarap. Tikman pa natin ng konti. Oh, oo. Ito ay napakasarap. Okay, Lindsay. Magpalit na tayo. Pakiusap? Siyempre hindi. Mas cool ang akin. Ayos lang yon. Mag-e-enjoy ako sa french fries ko ng mag-isa. Hmm, ang sarap. Hinihimod mo ang mga daliri mo. Sa akin kasi, mas masarap ang chocolate.
Sige, ganito na lang. Heto ang pera. Bibilhin ko ang chocolate fries mula sa'yo. Seryoso? Wala akong problema dyan. Kukuhanin ko ang pera. Pero nakakalungkot namang magpaalam sa mga chocolate chips. Sige, masamang ideya. Mabel, para sa'yo ito. Dinaya mo ako. Oh, kahit isa lang. Masarap. Gusto ko pa. Tatay, sisirain ko na ang fries na chocolate ng simpleng ito ngayon.
Siyempre, siyempre, Miss Mabel. Kailangan ko lang tunawin sila gamit ang laser na ito.
Gawa it's with chocolate. Kaya may sulit. And here's you.
Hmm, ang sarap. Gusto ko pa. Hintay, ano ang problema? Ang freeze ko, natunaw sila. Oo, nakakalungkot naman.
Hmm.
Paano kung magpalitan tayo ngayon? Oo naman. Salamat. Oh, so, sobrang saya ko. Tatay, dalhin mo sa akin ang mga toppings ko. Napakabuti. Salamat. Add whipped cream? Perfecto. Pisilin ang whipped cream sa loob. Ngayon, budburan ng marshmallows. Oh, positive koy. Dekorasyon ng raspberries. Oreos. At tsokolate. Siyempre, mas marami, mas mabuti. Ini-insert namin ang waffle tubes at dinidilig ng sprinkles. Tignan mo yon. Nakakatawa ako. Ano? Pero paano mo nagawa yon? Tiyak na napakasarap, sigurado ako. Oo, oo, susubukan ko at sasabihin sa'yo, Lindsay. Ang sarap. Oh, oh. Napakasarap.
Drawing kirkenin ang lahat.
Oh, at ang mga waffle tubes ay talagang kamangha-mangha. Oh, ang malas mo. Oh, hindi, Lindsay. Ilayo mo ako sa iyong kumpanya. Bigyan mo na lang ako ng klosye. Itlog! Nakakadiri. Nakakatawa. Tignan natin kung ano meron ako. Wow, chocolate na itlog! Magaling! Ang saya ko at nasa panig ko pa rin ang swerte. Mabel, tingnan mong mabuti. May masarap akong mga chocolate na itlog at ikaw ay may mga totoong itlog. Boo! Ayos! Subukan natin. Mmm, masarap. Mahilig ako sa tsokolate. Tikman natin. Wow! May higit pang tsokolate sa loob. Mabel, huwag kang tumambay dyan. Kinakain ko na ang itlog ko at ito ang pangalawa ko na.
Ah, gusto ko rin ng tsokolating itlog. Bakit ako napakamalas tulad ng tanga na ito? Okay, paano ko kakainin ang mga tunay na itlog na ito?
Oh, oo. Isa pa. Ta! Hindi! Ano yan? Ah, nakain ko ang totoong hilaw na itlog. Nakakatawa yon. Anong aksidente? Pasensya na. Ayos lang, Ted?
Oh, Miss Mabel?
Dapat mong lutuin ang mga itlog na ito.
Oo, sige, Miss Mabel, walang problema. Meron akong pampainit dito. Magiging napakaganda nito.
Tapos na ako, Miss Mabel. Heto na.
Ipis and Scores Pertinho at Perfecto Nights.
Sige, magaling na trabaho, Ted. Oh, salamat.
Dito mismo. At ngayon tikman ko na.
Gusto mo bang subukan, Mabel?
Ah, hindi. Salamat.
Hmm, hindi masama, hindi masama. Gusto ko pa nga. Sigurado ka bang ayaw mong subukan?
Hindi pwede. Gustong-gusto ko ang mga itlog kong tsokolate. Oo, may isa pa siyang itlog na natira dito.
Ano?
Ito na. Ito ay ganti.
Paano mo nagawa iyon?
Ay! Yan ang napapala mo sa panggugulo sa akin.
Oh,
Ganun ba ang sinasabi mo? Heto!
Paano mo nagawa?
Ble. Ah, ang sama nun. Oh.